Ang full moon, full moon, kabilugan ng buwan. Full moon na siya, full moon. Bilog na bilog. February twelve, birthday pa naman pati ni Uncle Yong Yong ngayon. Ayan oh. Wow! Bilog na bilog ang buwan. Ang bilog, ang bilog, ang bilog, ang bilog ang buwan. Kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan. At ang hangin ay may kalamigan. Aakapin kita, mahal ko, sa buong magdamag. Kapanahonan na naman ng pagmamahalan. At akapin kita, mamasyal sa kung saan. Kabilugan ng buwan at ang hangin ay may kalangitan. Aakapin kita, mahal ko, sa buong magdamag.